Hi, my name is Jeremy. I'm not a doctor. I'm not a health professional. I talk about anxiety disorder based on my psychology background and my cognitive behavior therapy certificate from C B T Australia. Ulitin ko, Cognitive Behavior Therapy. It's C B T. Okay? Ah, napaka-importante na malaman ninyo at maintindihan ninyo at mabigyan kayo ng hope or pag-asa kasi ang C B T ay gold standard, no? Na evidence-based therapy na ibig sabihin kapag igi-, ginamit ito, no, sa mga taong may mga mental condition, anxiety, depression, and other, and other, no? Marami pang mga, uh, mental condition na napapakinabangan ang cognitive behavior therapy, no? Siya ang gold standard ngayon, okay? So napakataas ng kanyang success rate kapag ginamit ito sa mga taong may nervyos or, uh, depression or others, no? Yung mga iba pang mga mental condition, no? So, uh, kailangan may certification yan, okay? So mas ang actually ang I believe, no, kung yung taong merong ang experience mismo sa sarili niya, gaya ko, no, ako mismo po ay, uh, nagkaroon ng anxiety, uh, disorder, pero dahil ako mismo nag-aral din, sabi ko hindi ako papayag na hindi ko maintindihan ang anxiety disorder, panic attacks na yan, ano? So kaila, ako mismo nag-aral. So I went to Australia and I took the certificate, uh, short-term course lang, no? Ganun lang naman yan, eh. Pagkuha ka ng certificate, mga, uh, three, four, five days, depende, no, sa kinuha mong, uh, kurso. So yun, bigyan ko lang kayo ng pag-asa kasi kapag ginamit ito, no, sa inyo, uh, ang laki, no, ng, uh, percentage, no, ng, ng rate, no, yung success rate niya napakataas na ibig sabihin marami po ang nakaka-manage ng kanilang, uh, mental condition dahil sa paggamit ng cognitive behavior therapy. Okay, para maintindihan ninyo, uh, una, kailangan malaman ninyo na ang anxiety, no, ay parte ng katawan natin gaya rin ng joy, di ba? May saya, uh, anxiety, joy, anger, uh, at kung ano-ano pa mga emotions, no, na nararamdaman natin. Okay? So, una, dapat maintindihan ninyo na ang anxiety ay kailangan natin para mabuhay. Okay? Kailangan natin. Ang bottom line kasi naman, lahat tayo ay survival. Kaya tayo may tinatawag na, uh, sympathetic nervous system. Yan, dalawa yan, sympathetic at parasympathetic. Okay? So, ano ba ang normal na anxiety na nakakatulong sa buhay natin? At ano naman yung ayaw natin na anxiety? Okay.
Kapag ikaw ay estudyante at ikaw ay may exam or meron kang uh, pwedeng oral or written exam, no? May recitation ka sa class, magkakaroon ka ng anxiety kasi gusto mo mag-perform well. Okay? Ah, sa, sa totoo lang, no, dati kasi hindi naman tayo nag-e-exam yung mga sinaunang tao. Ang, ang, ang totoong exam natin, eh, manghuhuli tayo ng kakainin natin, no? Ah, hindi naman ikaw tatayo doon para mag-recite, no? So, huli natin yung makakainin natin. Eh, nung panahon na yon, medyo delikado. So, meron kang anxiety kasi baka mamaya imbis na ikaw yung manghuli doon sa kakainin mo, ikaw yung makain. Halimbawa, sample na lang, kunyari, ang, ang gusto mong kainin, eh, sa simpleng alimango na lang, di ba? Alimango, nagaganyan. So, magkakaroon ka ng anxiety para mahuli mo siya at hindi ka masipit nung alimango na yon. O sabihin natin, medyo mas malaki ng konti, medyo wild na kinakain nila. Halimbawa, mga, uh, ano ba kinakain nila mga wild? Leon? Di mo siguro, siguro, no? Dati basta, basta meat, pwede kang kainin eh. So, so imbis na ikaw yung kainin ng leon, imbis na ikaw ang kumain sa leon, yung leon kakain sa'yo. So, mag-iingat kayo ba para hindi kayo makain ng leon. So, meron kayong feeling na anxiety, no? At kapag may anxiety na yan, ayan, dyan ay tataas yung blood pressure ninyo. Bakit kailangan tumaas yung blood pressure? Bakit normal na tumataas ang blood pressure kapag may anxiety? It is because, halimbawa, kung ikaw ay mag, uh, re-recite, no? Or talagang mag-exam, kunyari board or bar, medyo mataas ang B P mo kasi yung dugo na yon kailangan ng brain, no? Ng oxygen sa brain para mag-function siya. So mapapansin niyo parang bumibilis yung isip niyo kapag may anxiety kayo. Okay? So kasi tumataas yung B P, sinasabi ko sa inyo to para mawala rin yung takot ninyo. I am actually using cognitive behavior therapy kasi ang cognitive behavior therapy ay pagsasaayos, no, base sa science ng mga information para ang tao mawala yung takot. Kasi ngayon, ang mga tao ngayon, pag sinabi nila, hala, mataas B P mo, takot na kaagad, so may anxiety na sila. So, nahirapan na sila sa buhay nila, yung utak nila preoccupied na na mataas B P ko, mataas B P ko, mataas B P ko. Okay. So, isinasatama yon ng cognitive behavior therapy. So, ano ba ang tama? Ano ba ang facts ng mataas na blood pressure? Ganito lang po. Kapag ikaw ay naiihi, kapag ikaw ay naiinitan, kapag ikaw ay nagbuhat, kapag ikaw ay umakyat ng hagdan, ng puno, kapag ikaw ay nakapag-isip ng nakakatakot na medyo nerbyo, nakakanerbyos, uh, ano pa, uh, marami pang iba. May um, uh, may nakita ka ng hindi maganda, like for example, yung kapitbahay, nasusunog yung bahay, medyo tataas na yung blood pressure mo kasi may anxiety ka na. Bakit kailangan yon? Kasi ang blood pressure, no, nagsiya ang nagdadala ng oxygen sa dugo ninyo sa buong parte ng katawan. So kung ano yung kailangan mo sa sitwasyon na yon, do, kailangan po umabot doon yung dugo na may oxygen para gumalaw. Like say for example, uh, parang naninigas ngayon yung kamay mo. It is because the trigger mo yung fight response. Yung, kasi ang, ang anxiety natin, there's fight, flight, freeze, meron pang faint, no? Fight, flight, freeze, faint. Fight, lalaban. Flight, tatakas. Freeze, maninigas. Faint, hinihimatay. Pero I assure you, I assure you, kadalasan sa inyo, takot lang himatayin. Pero ilang years na siyang natatakot himatayin, never pa siyang hinimatay. Tama? Okay, so alam ko yan. Okay, fight, flight, freeze, and faint. Pero yung faint, medyo uh, hindi masyado siyang napag-uusapan, pero laging fight, flight, freeze lang yan. No? Ang faint, dinagdag na lang natin. Kasi mayroong konting tao na may ganun dahil sa fear nila. So sa ibang sa ibang panahon natin yan ipag-aaralan. Ano? So mabalik tayo. Ano yung anxiety na kailangan natin sa buhay? Yan ay kung yun nga, estudyante ka, so yung blood mo, tapos uh, kung ikaw naman ay breadwinner, no? Lalo na kung ikaw ay walang regular na trabaho, tipong day-to-day lang, ay mag-iisip ka, anong ipapakain ko sa pamilya ko today? So mag-iisip ka ngayon, so may anxiety ka, and that's what you need kasi to survive. Kailangan mo talaga yon. So maganda yon actually. Maganda yon at nakakatulong sa buhay natin. Ano ang hindi maganda? Ang hindi maganda kapag ang anxiety ay napaparalyze na tayo at hindi na tayo uh, nagiging maayos sa araw-araw natin na buhay. For example, imbis na mag-grocery ka, hindi ka mag-grocery kasi may takot ka sa grocery. Okay? At dapat ha, ang anxiety disorder, base sa criteria para ma-diagnose ka, eh dapat at least six months. Six months. Kasi may mga tao, halimbawa, na hold up. Medyo na-trauma sila sa hold up na yon. Pero may ibang tao, in just a week or two weeks time, kaya na nilang i-brush off, nawawala na yung takot dun sa sa pagkaka-hold up sa kanila. But may ibang tao naman, talagang nag-linger yung takot, umabot ng mga six months or more than that. So dahil doon, kaya siya uh, na diagnosed with anxiety disorder, okay? So, kailangan six months at least. For now, yan ang basihan, ano, ng criteria para masabing ang tao may anxiety. Gaya rin yan ng depression. Kasi halimbawa, hindi pwedeng uh, namatayan ka, malungkot ka, iyak ka, sasabihin mo depression yun. Hindi po depression yun. Yun po ang tawag na grieving. No? Normal po yun. Or pwede rin hindi ka nag-grieve, no? Kasi uh, hindi mo siya hinaharap, hindi mo siya tinatanggap. Pero kasi dahil may totoong sitwasyon para ma-experience mo yung kalungkutan na yun or anxiety, then that's normal. No? That's normal. Kaya importante yung panahon na kapag kayo ay dinadiagnose, sabi, gaano nakatagal yan? Okay? Uh, ilang beses nangyayari yan? Ano yung uh, ano yung mga simptomas mo? Yun yung mga importanteng tanong. Okay? Uh, but it's, oh no, it's ten minutes already. Siguro ituloy natin sa video. O, ituloy ko na. Bahala na lang. O, sige. So, that's the idea. No? That's the idea of the cognitive behavior therapy. Kaya maganda kasi may hope. Sabi nga ng mga followers ko eh. So, pag nakausap nila ako, iba pala pag nakausap ka ng uh, one-on-one kaysa sa mga videos lang, no? Uh, sa iba, natutulungan ng mga videos because naklaro sa kanila yung tamang mga information. But syempre, pag one-on-one kasi, iba yung, yung nangyayari doon kasi na-address agad kung ano yung iniisip ng tao. Lalo na kung nakikita ko may maling pag-iisip. Okay? Uh, kasi sabi ko nga, apat, actually itong, itong apat na to, ako lang ang gumawa nito. Okay? Base sa mga research ko, base sa aking experience at sa aking observation. Tandaan ninyo, anxiety is all about fear, takot. Okay, takot. Kasi survival. No? Kapag may takot ka, halimbawa, masakit dibdib mo, magkakaroon ka ng takot. Ngayon, kung heart attack yan, dahil natakot ka, punta ka sa E R. Okay? Kung heart attack siya, nagawan ka ng paraan. Ngayon, may ibang tao naman, sumakit yung dibdib, first time, pumunta ng E R, sinabihan siyang, ah, healthy ka. So, nagdumaan pa sa iba't ibang test, nag-stress test, eh, uh, two D echo pa siya, nag, lahat ng test. At sabi ng doktor, wala kang sakit and you're only twenty-two years old. Sabi ng doktor. So, wala akong nakikita ng problema. So, pumunta ka sa, sa isang psychiatrist. Yan ay matapos yung ilang beses pa ulit-ulit na nag-E R na. Okay? So, yun, na-develop niya na yung disorder kasi natakot na siya doon sa, natakot siya na matakot. <laughs> Okay? Kadalasan niya, mga classic na simptomas yan eh. Fear of the fear, no? Na sana wag maulit yung attack na yon. Okay? So, kailangan na po maintindihan kung ano yung nangyari doon sa attack na yon para mawala yung takot. So, ano yung mga rason ng mga taong may anxiety?
Walang kaalaman, kulang sa kaalaman, mali ang kaalaman, at yung iba hindi nag-iisip. Importante yung hindi nag-iisip, hindi nag-iisip. Alam niyo bakit? Kasi meron tayong tinatawag na amygdala and the frontal cortex. Yung amygdala, dyan nare-record yung mga learnings natin about uh, survival, no? About danger. For example, yung takore o yung kettle, hindi pala pwedeng hinahawakan agad kasi baka bagong luto lang or bagong gamit lang at mainit. No? So dati, nung, nung hinawakan mo, napaso ka. Naka-record ngayon yon sa amygdala mo, instinct na, na hindi ka hahawak or magugulat ka kapag napansin mo na pahawak, ay, kettle pala yon. Automatic yon nasa amygdala na natin. Okay? So, importante nag-iisip tayo kasi pwede siyang ma-overwrite ng frontal cortex. Yung frontal cortex, nung hinawakan mo yung kettle, hindi naman, nung hinawakan mo gano'n, nagulat ka, pero sabi ni frontal cortex, hindi naman mainit. Tapos hinawakan mo ulit, ay, oo nga, hindi na mainit. So yung, yung kaba mo kanina, dahil yung frontal cortex mo, sabi niya, hindi, hindi naman mainit, O A ka, O A ka. So yung mismong pag-iisip na yon, yun yung nagpakalma doon sa reaction mo, doon sa hindi naman palang mainit na kettle. But automatically, dahil kettle siya, kala mo mainit. At nandun siya sa kalan. Na aksidente lang mo nahawakan. Okay? Ano pang napakamagandang sample niyan? Meron isang uh, uh, neuroscientist, no? Uh, na kaibigan niya mismo, ginagamit nila yung uh, nail uh, gun. Nail gun. Tayo, binamartilyo natin. Malamang may nail gun na rin tayo dito sa Pilipinas. Ginagamit nila martilyo sa atin dito sa Pilipinas. Sa kanila, nail gun. Yung pako, binabaril sa ano. Ngayon, ang problema, nabaril niya yung paa niya. Dahil nabaril niya yung paa niya, lumusot sa boots. Talagang yung pako. Sabi, ah, aray, aray, aray. Yung all the drama and all, na pain, no? Dala sa ospital. Pagdating sa ospital, tinanggal yung sapatos, nakita yung pako ay nasa pagitan ng kanyang daliri. <laughs> Hindi naman pala tumagos sa balat niya o sa katawan niya. Nandun sa pagitan ng daliri niya. Ang tanong, bakit siya umaray? At bakit nasa extreme pain siya? It is because yung brain natin may kapangyarihan, no? Na kahit sa, na dahil nakita niya lang na it makes sense na napako niya yung sarili niya at kung ano-ano pa yung mga naisip niya doon na baka, baka uh, hindi na ako makapagtrabaho, baka hindi na ako makalakad, ooperahan ako, napakasakit nito. So, nangyari na sa brain niya yung kinakatakutan niya na in reality, wala naman palang pako sa balat niya na bumaon. So, ganun ka-powerful yung brain, no? So, yun. And um, siguro, paikliin ko na lang muna kasi I, I, I intend this, no, para uh, sa TikTok, no, para to invite all of you na to follow me sa aking YouTube. My name is Jeremie Jamili. You just have to, to find it and uh, let's learn about anxiety disorder para ma-manage natin. And before that, kailangan lang po kayo ay diagnose ng totoong doktor. Ano yung inyong mental condition? Hintayin nyo, kailangan marinig nyo. So, Doc, ano yung aking diagnosis? Ano po ang aking sakit? O kung ganon yung uh, easy way to ask that, no? So kapag ganun, pag sinabi niya wala kang sakit, wala kang anything, it's about uh, your thinking or psychological. Punta ka sa psychiatrist. Kapag ganun, so ano yung, doc, ano yung, sakit, ang, ano yung sakit ko, Doc? Meron kang anxiety disorder with panic attacks, o mga ganyan. Okay? Or generalized anxiety, or meron kang O C D, post-traumatic. So, iba't ibang kondisyon. Mas maganda kung malalaman mo yung actual na kondisyon mo kasi sa bawat uh, kondisyon, iba't iba ang style of therapy. Okay? So, with that, maraming maraming salamat. Please follow me and spread uh, my channels. Okay? You can follow me also sa Facebook page ko. You can message me there, Anxiety Disorder Philippines. Makikita niyo yung mukha ko doon, nakabalandras para hindi kayo maligaw. Okay? You can message me there if you want to talk to me. Okay? If you want to talk to me, message me there. All right. Thank you. Bye.